Nakapaghapunan na tayo.
Aba, kami nakakain na.
Ha?
Nakakain na kami.
Ng hapunan?
Oo.
Oh.
Bakit?
Abala ko, hindi pa.
Ay, baka kayo hindi na inalok.
Ayun.
Mino.
Ng ate.
Ayaw mo.
Aba, kami nakakain na. Ang sarap ng aming ulam eh.
Ano?
Adobo sa gata.
Ang ulam
May papaya, Tagalog na manok.
Pala eh.
Ay, hindi kayo pinakain?
Hindi.
Oo, ay siya. Baka kayo pinagtataguan na ng pangulam.
Nahan ka sa lite.
Ha?
Nahan ka sa lite.
Ay, kumuha dito ng pagkain. Bibigyan daw kayo ng pagkain. Hindi yung pala, hindi naman kayo binigyan. Isa nung dinala.
Ng baboy.
Siya. Baka yun doon na naman Nanay Fe dinala sa kanyang Lalaki.
Babae, lalaki. <laughs> May lalaki kaya.
Oo. Piyon.
Tapos sila,
Ha?
Piyon. Yung mga manggagawa din sa perya. Doon na napasuot. Kaya naman na yung atlete.
Yun?
Piyon.
Hindi na siya nakapili.
Ala eh. Doon na naman dinala mga pagkain dilata, kaya pala nawawala din eh. Todo wag malikot, baka mahulog.
Ay, doon dinadala.
Ay sabi sa akin eh, pahingin ulam at dadalhin ko sa inay. Wala pala binibigay sa inyo. Ay siya, doon na naman sa lalaki napapunta. Kaya naman ang katalandian din nga ng anak.
Naman.
Ay pagsabihan nyo.
Maalala.
Ay aray.